Masit mm. ka apit, nagmagkalibban ta. Naladaw mga kilaban, brad. Naladang brad, malimit. Nay, set dati nga napalpalait. Nay, po dala nang ay. brad. Ay, daman nagkoment ito na. Daman na raw <laughs> ay. Ay, Nya nya makat teman. Oi makat doi. Mana ke sabat teman? Apa yang kata mama? Naladaw ng kilaban mga ka-brother. Sige, mo lahat. Hmm. Hindi ko kaya. Makakain ko ng yung kardero. <laughs> Ayun naman lang. Tawarin tayo na <laughs> taw, taw, palpalit nga balato nga. Inaitya sa amin na.